Kita yung height ng kalaban nyo. Kita nyo yung height.
Gagamit.
Sa first option, takbo tayo ha.
Oo.
Takbo tayo.
Gamit tayo ng three pass pag-ado ng bola. Pero sa depensa, kayo depensa ha. Boss, dalawa kayo ha. Wala dito yung bola, sa tayo.
Pag una man natapat kay Lester, huwag nyo na, ganyan lang, kahit hindi na kayo sumabay, ganyan lang oh.
O hindi siya tumatalon eh.
Kahit tumira siya, basta nandiyan ka. Walang problema yun ha. Si Lester,
Oh, boss, boss, tingnan nyo ha.
Oo, oh, meron siyang pipick.
Oh, bola. Kami bola ha.
Gagaw, simple lang yung ginagawa.
Pagpunta ng, pagpunta ng bola dyan, bola dyan. Hey, tama, bola dyan.
Depensa. Hindi naman mabilis si Lester, hindi naman yan, hindi naman yan pinaka, pinakamabilis sa ato. Alam ko ng laro Lester.
Boy, boy, tama, boy. Natayang bigyan ng bola, tsaka mo kukunin.
Basta same tayo, kahit taasan na lang ng kamay, di naman tumatalon si Mayo.
Hindi yan depensa na zona lang ha, hindi depensa na zona lang ha.
Oo.
Ano tayo?
Semi-man tayo, semi-man.
Oo.
Semi-man, so na na
Okay, okay. Alberte, Alberte. Alberte!
Ay, birthday!
Hey!
Ano ba zona?
Tigil ko na. Yun.
Maray! Ayun na yan, Maray!
Eh, walay na yan. O yun.
Yan na, shot! Tayo!
Bagsak, bagsak! Bagsak, bagsak! Yun. Nagbe-vape! Nagbe-vape! Wala, wala. Putang ina. Oh, go.
Yan. Yan, yan na.
Baba konti.
Pambira mo na yan. Yan na! Angat! Angat! Baba! Bumaba ka, pumunta ka mas malapit. Yung malapit ka dyan sa Yan na!
Dito ka lang konti. Huwag ka dyan. Tira!
Yari, putang ina, yan na. Agaw.